Anatomy, sa simple na salita, ay ang pag-aaral ng istraktura ng mga organismo at ang kanilang mga parte. Ito ay nagmula sa salitang Griego na anatomy, na nangangahulugang paghihiwa-hiwalay. Sa larangan ng medisina at biology, ang anatom- anatomy ay may dalawang pangunahing sangay, gross anatomy at microscopic anatomy. Ang gross anatomy ay tumutukoy sa pag-aaral ng mga istraktura na nakikita ng walang tulong ng mikroskopyo. Samantala, ang microscopic anatomy ay ang pag-aaral ng mga istraktura gamit ang mikroskopyo. Ang anatomy ay napakahalaga dahil ito ang nagbibigay ng malalim na pang-unawa sa ating mga katawan, kung papaano ito gumagana at kung paano ito nagre-responde sa iba't ibang kondisyon. Ikaw, may partikular na bahagi ka ba ng anatomy na gusto mong malaman pa? O baka naman mayroon kang interes sa medisina? I-comment mo na lang.